So, welcome po sa part three ng aking interview kay uh, former Senator Sonny Trillanes. Ayun, pag-usapan naman po natin. Ito madalas kong na, nakakausap doon sa aking podcast kasama sila Richard Heydarian at si Sir Ronald Llamas. Okay, tungkol po sa opposition, yung dating opposition, parang iba, parang magulo na kasi sino opposition ngayon, pero yung pong uh, mga pinks at yung mga yellows, okay? Uh, nag nagkakausap pa po, pa po ba sila ngayon uh, nila, for example, nila Attorney Leni at nung mga ibang uh, nasa Liberal Party?
Si ano po, si, um, Senator Risa, um, nagpapatawag pa rin siya ng mga meeting. So nagkikita kami. Si former Vice President Leni hindi na lately, no?
Yun. So, lumalabas parang si Senator Risa, siya ang parang talagang nag uh, uh, leading the way for the ano, no, kasi siya naman ang nasa elected ano, elected office.
Mhm.
Ayun.
Um, siya lang yung nag-aano, nag, ah, i-initiate na mag mamuno, pero technically si V P Leni pa rin yung may parang symbolic leadership. Pero sa aking pananaw, ang gumag-, ang gumaganap ng, ah, leadership role is si Senator Risa.
Risa. Okay. Eh, yun, yun ang pinag-usapan namin madalas eh. Like for the Kakampinks eh. Kasi nakita naman natin nung last election, kahit ako, ako isko ako noon, pero nakita ko dito sa Kakampinks na yung mga rally, yung energy ng mga tao, yung, yung, yung pagmamahal sa bayan ng mga tao na nandoon sa mga rally, na paano ba masusustain yun?
Oh.
Yun ang, yun ang, yun ang kadalasan pinag-uusapan namin eh. At uh, Uh, tingin nyo ba na, nagagawa sa ngayon o medyo parang nagkukulang, kulang uh, sa leadership or sa ano, paano ba ang, kasi sayang eh, kasi ang, ang ganda sana nung last elections eh.
Ah, well, ano talaga, ah, nagkulang talaga sa leadership si, si V P Leni after nung, nung after ng eleksyon.
After ng election, no?
Kasi napabayaan na nga, no, hindi na consolidate. Kaya nga, ah, si Senator Risa had to step in para lang, ah, she could hold on to kung ano yung mga mari-reach out.
Oh, to the gains made last elections.
Oo. Hmm. Um, kaya nga ako, I'm, I've been very vocal about it dito sa mga Kakampinks na moving forward, kay Senator Risa na lang tayo. Kasi, ano eh, um, siya yung gumaganap ng leadership role. Ako naman, nirerespeto ko yung space na gustong ni V P Leni. Uh, she wants time for her family, ganon. But, um, yun na yun, no? Hindi pwede kasing kung kailan mo lang trip na, ano, bumalik, ano, hindi pwede kasi tuloy-tuloy ito.
Bumalik. Oo.
Nakita naman natin, ah, kalagayan ng ating bansa, andiyan pa rin yung mga problema. Tapos twenty twenty-eight is, ah, ah, right around the corner.
Oo. Eh, kahit twenty twenty-five nga lang eh, oo.
The, it may, oh, it may be four years away, pero hindi naman Ang preparation dyan, hindi naman overnight, no? Kaya nga, yun din yung, um, hinanakit ko dun sa mga kakulangan ni V P Leni nung twe-, nung twenty sixteen hanggang twenty twenty-one.
After the elections.
Kasi hindi siya nag-prepare eh.
Okay. Oo.
Um, basically, she abdicated from her role as the leader of the opposition. Maaring ginampanan niya yung role niya as the vice president, pero as the leader of the opposition, malaki pagkukulang niya. Oo, yung twenty nineteen, ano rin yun, napabayaan din yun.
Bayaan din, oo nga.
Ah, kaya na, na, na zero doon.
Oo. Kasi importante tinututukan yung grassroots niyan, yung ano niyan, dapat dapat tuloy-tuloy, hindi siya tumitigil eh, no?
Mm. Yeah. And ano, kailangan aggressive ka na sa pagre-raise ng funds, pagre-reach out sa different sectors, mga L G U. Hindi pwedeng on and off ka lang na tipong dito ka lang sa shell mo, tapos oo, ay, eh, kita mo, nangyari sa amin noong twenty twenty-two, um, wala kaming madapuan ng mga, mga L G Us kasi that relationship wasn't established, no?
Malapit na eleksyon, doon ka lang lalabas. So yun pala.
Tapos, uh, he, she allowed yung, yung, um, ano niya, nanalo siya noong twenty sixteen, tinalo niya nga si, si B B M noong twenty sixteen, thirty-three percent yung rating niya, hin-, hinayaan niyang mag-dwindle yon hanggang six percent.
Oo.
That's when she decided to run. E di, gumapang ka ngayon ulit pataas. Pero kung na-consolidate mo yon, di ba? Na-harness mo yon, di, kaya hindi ka, ano, yun ang mga starting point mo, medyo mataas.
Yun. Eh, sinasabi ko din nga eh, yung itong si Senator Risa, ah, mga last year, parang hindi ko ramdam na binabakapan siya nung Kakampink movement eh. Pero I, that started to change nung itong mga Quiboloy hearings. Kasi naalala ng mga Kakampinks, ay, <laughs> si Senator Risa nga pala, napakatapang, napaka, yan nga pala ang na, nagustuhan natin sa kanya. Yan pala ang kailangan din para to make ah, people accountable and kumbaga yung, yung gobyerno na gusto ng mga, ng mga sumuporta sa Kakampinks, no? Kaya ah, mukhang Senator Risa is ah, kumbaga gaining more momentum now.
And ako, I, I saw that up close. Nakita ko si Senator Risa up close as a leader. Nakita ko si V P Leni as a leader. Hands down, malaki diferensya, ah, ni Senator Risa. Kaya nga, um, I'm going with her kung saan man yung susunod na lugar.
Kung saan ang direksyon na ano. Um, yung sa senatorial, okay? So kayo galing kayo dun, ah, you've been a senator of the country. Napakahirap manalo bilang senador. At kung babasihan yung mga survey, yung pong ah, medyo hindi ganun ka, wala sa Magic twelve, yung pong i-, i-, mga kaalyado ni na ninyo, nila Senator Risa sa Senado. Ano po ang pwedeng gawin para po ah, uh, sa Senate slate ay may makapasok doon sa Magic twelve?
Um, na ano kasi 'no, yung mga survey sa ngayon, hindi pa gaanong mabigat 'yan kasi, ah, in my case, parang one percent ako November of twenty oh six or uh, around seven months away from elections. Gano'n kababa pero, um, I eventually won. Um, maraming mga factors 'yan. Pero yung mga desididong tumakbo, ano lang, 'wag lang kayong bibitaw. Kasi eventually yung mga mga nasa ratings diyan, yung mga nasa ibabaw, mga mahihina ang loob, hindi tutuloy yun. So, maaangat na kayo by by just elimination, no?
Oh, angat na.
Ngayon, yung mga masasama sa admin slate, ito yung rule of thumb kasi dyan. Pagka yung administration popular, madadagdagan ka dyan. Siguro, mga rating mo, twenty percent madadagdag sa'yo. Sa election mismo, mga five to ten percent madadagdag mo. Yan yung makinarya, no? Kaya, uh, they should not be discouraged, no? Kung ano, uh, mababa pa sila ngayon. Ngayon, kung ang administration naman hindi popular, pabor naman yan dun sa opposition. Ganun nangyari sa amin panahon ni G M A. Midterm elections, nadala kami. Pero kung yan, panahon ni PNoy, panahon ni Duterte, at ngayon, panahon ni, ni President Marcos, ano ito? Um, pabor ito dun sa, sa admin slate.
Positive ito, makinarya. Eh, eh, ito, ito yung medyo tanong ko, Sen. Um, about the possibility kaya, anong tingin nyo sa posibilidad na maaring magsama sa isang senatorial slate, unity ticket, ang mga ibang kaalyado ni, ni V P Leni at itong mga kaalyado ng admin? Ano po ang tingin nyo sa posibilidad na ganun, na isang unity ticket para labanan yung mga uh, yung mga D D S na senatorial slate? Na alam natin, bumubuo na din sila, nagrarally na nga sila eh.
Sa akin, uh, that would be ideal, no? Um, uh, I don't know kung how they will, uh, accept that, but, uh, nakita ko si, si President Marcos, um, sincero siya, no? Ako, I, I admit, ano, no? Um, hindi ko nakita yon, yung ganong aspeto niya kasi in the heat of the twenty twenty-two elections, masyadong polarized. You wanted to believe the worst dun sa tao, pero no.
Oh, after the Duterte administration, eh, syempre, oh, you would think na, no?
Hmm. But, uh, looking back nga, nung magkasama kami sa Senado, kung ano siya noon, ganun naman siya ngayon eh.
Okay.
Hindi ko lang na, na oh, six years kami nagkasama.
Nagkasama nga pala kayo. Anong taon kayo nagkasama ni six years kayo nag, oh.
So, hindi ko na nakita yon eh. Ah, for that matter, um, nakalimutan ko yung portion na yun.
Mm.
So, the way he is back then is exactly the way he is now.
Um, ano yun, wala ngang, parang walang masamang tinapay, no? Both publicly and privately. So ngayon, ganyan yung nangyayari. At hindi posible yung pinopropose mo, Mark, na maggaganon. Um, but baka medyo extreme yon, um, although ideal, but medyo, medyo extreme.
Oo.
Malaking benepisyo yun. Kunyari, kina Senator Kiko, Senator Bam.
In terms of makinarya, eh, no?
Hmm.
Doon pa lang, eh, no?
Oo, oo. Kasi, matu-, ano yan, sabihin ko sa'yo, um, kung ang survey mo two weeks before the elections, let's say twenty percent.
Hmm.
Pagka election day, kung nasa admin slate ka, madadagdagan ka at least five percent.
Ganun kalaki yung difference pagka ano,
Ganon kalaki, oh. five, baka five to ten percent pa kung kakargahin ka ng, ng iglesia. So, ano yan, it really matters na nasa admin slate ka ng isang popular na administration, which is the case now.
popular. O yun. O lastly po, ito naman ang parati kong sinasabi din doon sa podcast namin nila Heydarian. Um, marami yung mga Kakampinks, walang question, di ba? Nakita naman natin yan sa election results and all that. Pero parang hindi represented masyado sa Kongreso yung mga values at yung mga ano. So, ang parati ko sinasabi, uh, ipakita nyo sa party list, di ba? Mag-elect kayo ng mga ng mga party list representatives na ka-align sa values ninyo, ka-align sa gusto nyo ng clean government. Um, ano pong masasabi nyo sa, sa ganun?
Um, ano po, um, yung aming, um, party list, yung Magdalo Party List, nagbenepisyo kami ng ganyan noong twenty nineteen.
Okay.
Um, uh, sinuportahan kami ng mga Kakampinks, no, nung time na yon. At nung twenty twenty-two lang, uh, masyadong na-distract eh, kasi nung campaign, uh, we were really pushing very hard o-, on, uh, V P Leni, kaya hindi kami pinalad, no?
Mm, all in on, oh.
But itong twenty twenty-five ay lalaban ulit yung aming, uh, Magdalo Party List, and we're hoping na, uh, manumbalik yung supa-, suporta na ibinigay sa amin noon.
Okay. Ayun. So yun, uh, of course we are looking forward to that din. Sana magkaroon ng ano, lalo ngayon yung pong Congress mas kumbaga mas ano eh, mas yung yung role niya sa bansa mas kumbaga mas luta, mas kitang-kita ngayon eh. Kumbaga mas nagiging active yung Kongreso ngayon. Kailangan ng mga representatives na talagang dala-dala yung values nyo at pareho yung mga pinaniniwalaan ninyo. So with that, thank you very much po, uh, Sen uh, Trillanes, and uh, uh, who knows, baka in the future eh next mayor na itong kasama <laughs> natin. So thank you very much for joining us. Uh, please follow Senator Trillanes sa kanyang mga pages sa social media uh, para po maging updated. And tayo, sasama-sama din ako, Sen, kapag yung mga ikot-ikot ninyo leading to next year. Hopefully makasama din ako dun sa mga ilang ano natin, pagtulong nyo dito sa Caloocan.
Maraming salamat, Mark, for inviting me. Thank you.
Thank you. Okay, bye-bye guys.